Maraming mga sikat na bituin sa larangan ng showbiz ang nagsimula lamang bilang mga child star. Marami sa mga tinitingala nating bituin ngayon sa larangan ng pag-arte ay hinasa na ang kanilang mga talento mula pa lamang nang sila ay bata pa. Kung ibang mga bata noon ay abala sa pakikipaglaro, ang iba naman ay kasakasama ang kanilang mga nanay o tatay na matyagang nagpupunta sa mga auditions ng patalastas, maging extra sa pelikula at sumali sa mga talent contest.
Lady representing Chico.
Sa totoo lang, marami sa mga artista ngayon na talaga namang dekalibre kung umarte ay nagsimulang magpakita ng kanilang husay sa pag-arte noong sila hindi pa marunong magbasa ng kanilang mga script. Maraming mga child star ang tumatak sa atin sa mga nakalipas na dekada. Ang ilan sa mga ito ay aktibo pa din sa kanilang napiling karera habang ang ilan naman ay mas piniling mamuhay ng pribado at tahimik. Gaya na lamang ni Stefano Mori na isa sa mga tinitilaan noon hanggang sa bigla na lamang nitong iwan ang kanyang buhay showbiz. Kung noong siya ay aktibo pa sa showbiz ay alam halos ng kanyang mga tagahanga ang bawat kaganapan sa kanyang buhay, ngayon na nais niya ng katahimikan at sa sobrang pagkapribado niya, wala siyang mga social media accounts at madalang lamang din siyang magpakuha ng mga larawan. Nasaan na nga ba ang sikat na artista na ito noon at bakit mas pinili niyang maging pribado ang kanyang buhay sa kabila ng kanyang tinatamasang kasikatan noon? Nasaan na nga ba si Stefano Mori? Si Stefano Umberto Tareno Mori o mas kilala sa pangalang Stefano Mori na isinilang noong 16 ng Enero 1985 ay isang mahusay na aktor noong kanyang kapanahunan. Pinaghalong Italyano at Pinoy ang kanyang lahi kaya naman makikita ito sa kanyang malaanghel na itsura. Kaya di naman maraming mga kababaihan noon ang nahumaling sa kanya. Sa kanyang kaalaman sa pag-awit at paggamit ng gitara, naging miyembro din siya ng boy band na JCS kasama sina John Prats at Carlo Aquino na kung saan siya ay naging gitarista at minsan ay bokalista. Ang kanilang grupo na ito ay orihinal na binuo bilang mga dance group ng Star Magic para sa variety show na ASAP ng ABS-CBN noong taong 1999. Subalit dahil nakitaan din sila ng husay sa pag-awit, inilaunch ang kanilang debut album noong taong 2000. Hindi maikakaila na isa si Stefano Mori sa mga pinakamahusay na child star noong kanyang kapanahunan.
Sabing wag mo hawakan eh.
Hoy, babae yan ha. Huwag kang ngang ganyan.
Hindi ko naman yan kamag-anak ah. At bakit ba punta ng punta dito?
Hey, don't say that.
Ampong ka lang naman eh. At sino may sabi si Tito Santi at si Tita Marilyn?
Jason.
Ang mami at daddy mo.
Jason.
Ngayon na meron ng baby si Tito Santi, palalayasin ka na nila. Hindi ka naman namin kamag-anak ah. Pulot ka lang.
Come on, let's go, let's go.
Palalayasin ka na nila. <laughs>
Jason, tama na ah. Tama na.
Ha? Palalayasin? Iyak na ako. <laughs> Palalayasin.
Matatanda ang isa si Stefano sa pinakasikat na mga bituin noong dekada 90 at naging isa pa sa mga kilalang love team sa bansa. Nang ipares siya kay Camille Prats sa GMICK. Noong panahon na iyon ay nagbibinata na si Mori kaya mas maraming mga tagahanga niya ang nahumaling lalo sa kanya.
Kasi pare, para sa akin, yung subject ng sisiw lang naman eh. Saka pare, mag-alala, hindi ako babagsak dyan. Ah, sige, sige. Napangako sa inyo, pagkatapos ng tournament, talagang seryoso na ako sa pag-aaral.
Naging sunod-sunod ang mga pelikula at palabas na sinamahan ni Mori at ilan sa mga tumatak sa kanyang mga tagahanga ay ang May Nagmamahal Sa'yo kung saan kasama niya si Lorna Tolentino. Ama, Ina, Anak, kasama naman niya si Rico Yan at Maricel Soriano. At ang Haba Babadu, Puti Puti Pu, kasama naman si Redford White at Babalu.
Sabi niyo kukunin niyo na ako.
Babalikan kita. Sa Miyerkules, babalik ako dito.
Sinungaling!
Subalit sa kabila ng kanyang husay sa pag-arte, mapa-comedy man o drama, at kahit pa nasa tuktok siya ng kasikatan noon, mas pinili ni Mori na mamuhay ng pribado at tahimik kaya iniwan nito ang mundo ng showbiz. Iniwan niya ang pag-arte noong taong 2002 at mula noon ay mas nag-focus siya sa pagnenegosyo bilang ang kanyang pamilya ay mga negosyante din. Nagkaroon siya ng mga Italian restaurant sa Pilipinas bago ito magtungo sa Italia kung saan naroon din ang kanyang pamilya. Sa Italia siya ngayon naninirahan kung saan meron din itong restaurant kasama ang kanyang asawa. Mas pinili ni Mori na wag na lamang gumawa ng kanyang mga social media account para na rin sa mas tahimik nitong buhay. Kahit socmed ng kanyang asawa ay wala ding gaanong larawan ng dating child star. Subalit kahit pa ilang taon na ang lumipas, marami pa rin ang tagahanga ni Mori at pinipilit siyang magbalik showbiz sa Pilipinas. Makalipas ang 23 taon, hiniling niya sa kanyang misis na si Victoria na ihatid ang kanyang mensahe sa kanyang mga dati at bagong tagahanga. Ayon sa kanya, na-appreciate niya ang mga taong gusto pa rin siyang bumalik sa showbiz at aminado siyang nagulat siya na may mga admirer pa siya mula sa mga Generation Z. Sa kasamaang palad, buo na ang pasya ni Stefano na hindi bumalik sa showbiz kailanman. Hiniling ni Stefano na suportahan na lamang ang mga netizens ang mga katrabaho niya noon na hanggang ngayon ay nasa showbiz pa rin. For the reason why I'm not coming back and why I don't have social media, I'm 39 years old with gray hair, a luscious beard, and big boy responsibilities. Add to the fact that I started showbiz for fun when I was like 10. I also don't have any social media accounts because I don't feel inclined to use it and to prevent giving fans false hope, ani Stefano.
Now, if you'd like to keep showing your support, consider directing your life and creativity towards the people I've collaborated with who are still active in the industry, dagdag pa niya. Noong Hunyo nitong taon lamang, nagpaabot siya ng kanyang pagbati sa kaarawan ng kanyang dating katambal sa pelikula at palabas na si Camille Prats. Ipinabot niya ang kanyang mensahe sa kanyang asawa na si Victoria dahil na din walang social media account si Mori. Narito ang screenshot ng kanyang simple pero espesyal na pagbati kay Camille Prats. Dahil dito ay marami na namang mga tagahanga ni Mori ang kinilig at muling binuhay ang alaala noong aktibo pa sa showbiz si Mori. Subalit muling nilinaw ni Mori na hindi siya kailanman babalik sa mundo ng showbiz. Masaya na siya ngayon sa piling ng kanyang asawa at pamilya na malayo sa maingay, maintriga at magulong mundo ng show business.
Palalayasin ka na nila. <laughs>
Jason, tama na. Tama na.
Huh? Palalayasin? Iyak na ako. <laughs> Palalayasin. <laughs> Sabi niyo kukunin niyo na ako.
Babalikan kita. Sa Miyerkules, babalik ako dito.
Sinungaling!
Pare, para sa akin, yung subject ng sisiyo lang naman eh. Saka pare, mag-alala, hindi ako babagsak dyan. Ah, sige, sige. Napangako sa inyo, pagkatapos ng tournament, talagang siseryoso na ako sa pag-aaral.